Pangalawang point, ask the right question. What do I do? Kailangan natin matutunan kung ano ang tamang tanong. Alam mo, kapag naharap tayo sa pinakamalaking problema sa buhay, natural lang na maghanap tayo ng tulong. Kapag na-realize natin na tayo ay spiritually dead, naunawaan natin na nahiwalay tayo sa Diyos dahil siya ay banal, tayo naman ay makasalanan. Alam mo, may pagkakataon na magigising ka at magtatanong, anong gagawin ko? Ganon rin ang tanong ng mga tao sa Biblia. Halimbawa, si John the Baptist, nung nangaral siya ng babala tungkol sa paparating na galit ng Diyos, ano sabi ng mga tao sa kanya? Luke 3:10. Tinanong siya ng mga tao, ano po ang dapat naming gawin? Ito ang tamang tanong, kaibigan. Kung sa tingin mo ay wala ka pang relasyon sa Diyos at malayo ka sa Kanya, ay tanungin mo, ano po ang dapat kong gawin? Nung nangaral si Pedro sa mga tao, ay sinabi niya directly sa mga tao na pinatay ninyo ang anak ng Diyos. Grabe, marahil sila yung sumisigaw na pakawalan si Barabas at ang Panginoong Hesus ang ipako. Alam mo, nasaktan yung mga tao, tinamaan ng puso. At ito ang tanong nila sa Acts 2:37, nang marinig nila ito, sila'y lubhang nasaktan sa kanilang puso at sinabi nila kay Pedro at sa ibang mga apostol, mga kapatid, anong dapat naming gawin? Kaibigan, kung malayo ka sa Diyos at alam mo na nagdadalamhati siya kasi sinasaktan mo ang iyong sarili sa hindi mo paglapit sa Kanya. Ngayon na ang panahon para tanungin, anong dapat kong gawin? Sa Acts 16, isang jail guard sa Filipos ang nasyak sa katotohanan ng Diyos. Nagising siya hindi dahil lang sa lindol, kundi sa katotohanan na kailangan niya ring maligtas. Lumuhod siya kina Pablo at Silas at ang tanong niya sa Gawa 16:30, pagkatapos dinala niya sina Pablo sa labas at tinanong, ano ang dapat kong gawin para maligtas? Alam mo kaibigan, lahat sila may isang bagay na napagtanto. Hindi nila kayang iligtas ang sarili nila. Kailangan nila ng sagot. Hindi sila nagtanong, sapat na ba ang pagiging mabait ko? Mali, wrong focus. Nakatuon ka sa sarili mong kabutihan, hindi sa kabutihan ng Panginoong Hesus. Kaibigan, hindi mo matutubos ang sarili mo sa pagiging mabait. Sabi sa Isaiah 64:6, ang lahat ng aming katuwiran ay tulad lamang ng maruming basahan. Ang tanong dapat ay hindi mabait ba ako, kundi tinatanggap ko ba ang grace o kagandahang loob ng Panginoong Hesus para ako iligtas? Hindi mo itatanong paano ko ito matatakasan o malilimutan. Mali. Wrong escape. Nilalabanan mo ang takot sa kamatayan sa pamamagitan ng distraction o denial. Sa halip na harapin ito at hanapin ang solusyon mula sa Panginoong Hesus na nagbayad ng ating mga kasalanan. Alam mo, ang problema sa kamatayan ay hindi mo makakalimutan.
Hindi ito nawawala sa isipan mo kasi sinulat ng Diyos sa puso natin yung pagnanasa sa walang hanggan. Ecclesiastes 3:11, binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap. Kaibigan, hindi mo dapat tanungin kung paano ito takasan, kundi kung paano mo matatagpuan ang hinaharap na kasama ang Diyos. Hindi mo din itatanong kung sigurado kayang ligtas ako, feeling ko, oo kasi matuwid naman akong tao. Mali, wrong foundation. Umaasa ka sa pakiramdam, hindi sa katotohanan. Kapatid, ang kaligtasan ay hindi base sa emosyon o pakiramdam. Ang dami nating plano para sa kinabukasan, para sa pamilya, sa negosyo, sa buhay, pero paano kung biglang nawala ang lahat? Paano kung dumating na ang kamatayan? Ang tanong ay hindi feeling ko ba ay okay ako? Mali. Ang dapat ang tanong ay sigurado ba ako nasa Panginoong Hesus ako? Huwag mo ding itanong kung may second chance ba pagkatapos ng kamatayan. Mali pa rin. Wrong assumption. Umaasa ka sa maling hope o pag-asa. Sabi sa Hebrews 9:27, itinalaga sa tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos ay ang paghuhukom. Kaibigan, walang purgatorio, walang panibagong round, kundi isang buhay lang, isang kamatayan, isang desisyon. Kung ano ang magiging desisyon mo ngayon ay ang magdidetermine ng destination mo sa susunod na buhay. Huwag mo ding itanong, paano kaya kung mag-join na lang ako ng isang religion? Mali pa rin. Wrong solution. Hindi iniligtas ng Panginoong Hesus ang mga relihiyoso, kundi ililigtas niya ang mga nagsisisi at sumasampalataya sa Kanya. Kaya't hindi tanong kung saang church ka member, kundi kung sino ang tagapagligtas ng iyong buhay. Kaya nga ito yung tamang tanong, what do I do? Kung mamamatay ako ngayon, makikita ko ba si Jesus o maririnig ko na sasabihin niya, lumayo ka sa akin, hindi kita kilala? Kaibigan, ito yung tamang tanong. Right focus, kasi eternity is real. Heaven or hell lang ang pupuntahan natin. Walang gitna. Sabi sa Matthew 7:23, ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayo mga gumagawa ng masama. Kapatid, ang tanong ay hindi kung kilala mo ang Panginoong Hesus, kundi kung kilala ka ba niya. Ang pagiging born again ay hindi titulo, ito ay relasyon. Maaaring sinasabi mo, kilala ko ang Panginoong Hesus kasi busy ako sa ministry. Pero kaibigan, ang tanong ay kilala ka ba niya? Binubuksan niya ba ang pandinig mo sa boses niya araw-araw habang kinakausap ka niya? Nakikita mo ba ang pagkilos ng banal na spirito na nagpapahayag ng katotohanan sa iyo at nagpapalakas para mapagtagumpayan mo na gawin ang kalooban ng Diyos? Kaibigan, ang isa pang tamang tanong na kailangan nating itanong ay, kung mamamatay ba ako ngayong araw na ito, ay may mga tao bang maaalala ang Panginoon dahil sa buhay ko?
Bakit mo ito kailangan tanungin? Kasi ang kaligtasan ay hindi lang para sa sarili mo, kung hindi ito ay tungkol din sa testimony na iiwan mo. Sabi nga sa Philippians 1:20, magkakaroon ako ng lakas ng loob para sa pamamagitan ng buhay o kamatayan ko ay maparangalan si Kristo. Kaibigan, ang totoong Kristiyano ay hindi lang takot mamatay, kundi nagnanais na ang Panginoong Hesus ang maitaas kahit sa kamatayan. Kaya nga ang tanong dapat ay, may iniwan ba akong buhay na naging faithful ako sa Panginoon? Nagiiwan ba ako sa pamilya ko ng legacy of obedience o legacy of rebellion ang naiiwan ko? Ito ang sinisigurado ni Pablo sa buhay niya. Sabi niya sa 2 Timothy 4:7, puspusan ako nakipaglaban sa paligsahan. Natapos ko ang dapat kong takbuhin. Nanatili akong tapat sa pananampalataya. Kaibigan, hindi mo hawak kung gaano ka katagal mabubuhay. Pero hawak mo kung paano ka mabubuhay ng may katapatan hanggang sa dulo. Hindi ka lang puro simula, kundi sisiguraduhin mo na tatapusin mo ang pinapagawa sa'yo ng Panginoong Hesus kahit anong mangyari. Sabi din sa Romans 14:8, kung tayo'y nabubuhay, nabubuhay tayo para sa Panginoon. At kung tayo'y mamamatay, mamamatay tayo para sa Panginoon. Kaya mabuhay man tayo o mamatay, tayo'y sa Panginoon. Grabe ang talata na ito, parang sinasabi ni Pablo, mabuhay man o mamatay ay para sa Panginoon ang ating sarili. Si Carl Lundquist ay dating presidente ng Bethel College and Seminary. Noong 1988, sinabi ng doktor sa kanya na may malubhang uri ng cancer siya, mycosis fungoides, na kumakalat sa buong katawan. Alam mo kung anong ginawa niya pagkatapos marinig ang balita? Hindi siya nagpanik, hindi siya nakipagtalo sa Diyos. Kumuha siya ng Biblia. Binuksan niya ang aklat ng Filipos, naghanap ng kalakasan. At ito nabasa niya, Philippians 1:20-21. Ako'y may matibay na pag-asa na sa anuman ay hindi ako mapapahiya, kundi sa lahat ng pagkakataon, si Kristo ay maluwalhati sa aking katawan, maging sa pamamagitan ng buhay o ng kamatayan, sapagkat sa akin ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Sabi ni Carl na ito ang talata na gabay niya nung malusog pa siya, at ngayon kahit may sakit na siya, yun pa rin ang talatang masasandalan niya. To live is Christ, to die is gain. Alam mo, nakakalungkot, pero kapag iniba natin ang equation na yan, ay ganito lalabas. To live is money, to die is loss. To live is fame, to die is to be forgotten. To live is pleasure, to die is the end. To live is success, to die is failure.
To live is control, to die is defeat. Kaibigan, masasabi mo ba ito sa iyong sarili? To live is Christ, to die is gain. Kasi kung hindi ang Panginoong Hesus ang buhay mo, ay ang kamatayan ay kapahamakan para sa iyo. Kaibigan, hindi mo hawak ang haba ng buhay mo, pero pwede mong hawakan ang purpose at tuparin ito.